Ayun, good day mga par. Problema nyo ba yung mga pesteng lamok? Siyempre, uso na naman ng dengue ngayon. Kaya ayun, tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pamuksa ng lamok. Mabisa to mga par. Ito, ito, panoorin nyo. So, ayun mga par, ito ang mga kailangan natin para pamuksa sa mga pesteng lamok. Kailangan natin ng apog, yung ginagamit sa nganga, tapos alcohol, tapos maliit na lagayan ng alcohol. Ayan. Ang unang-unang gagawin mga par, kunin mo tong apog. O, di ba? Pag pinisit mong ganun, siyempre, lalabas yung apog. Yung mga lamok, mapupuwing yung mga yan. Pag napuwing yung lamok, siyempre, mabibilis yung mga lipad nila, mag-uuntugan sila. O, pag naguntugan sila, patay. Pag may mga nakaligtas naman, siyempre, yung mga nakaligtas na lamok, siyempre, napuwingan din yung mga yun eh. Una po, lalagyan natin ito, itong lagayan. O, siyempre, pag may alcohol na yan, makikita ng lamok yan. Pag yung lamok dumiretso dyan, siyempre sabihin nila, uy tubig, maghilamos sila dun, no? Pag naghilamos sila, hindi nila alam na alcohol pala yan. So ayun, mamamatay din sila. So ayun, ito lang mga kailangan para sa pamuksa sa mga pesteng lamok mga par.